Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid. Welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa na naman pong karunungan, at ang karunungan pong ito ay napakamabisa po upang hindi po kayo matanggihan ng isang tao anuman ang inyong hihilingin sa kanya. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang nagpadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Sa videong ito ay ituturo ko po sa inyo ang isang napakamabisa pong pamamaraan upang hindi po kayo matanggihan ng tao pong inyong hihingan ng isang pabor. Magagamit po ito kung sakaling kayo ay mayroong hihinging bagay sa isang tao o kayo ay uutang sa isang tao. Maaari din po itong magamit sa mga nanliligaw nang sa ganoon po ay mas mabilis po kayong sasagutin ng inyong nililigawan. Maaari din po itong gamitin para po sa inyong asawa kung kayo po ay mayroong hihingin sa kanyang pabor upang agad po itong magbibigay sa inyo ng pera o anumang bagay na inyong hihilingin. Pero pinapaalala ko lang po sa inyo mga kapatid na huwag pong abusuhin ang bisa ng karunungan na ito. Gamitin lang po ito sa mga mabubuting bagay po na inyong hihilingin sa tao. Ganito po ang pamamaraan sa paggamit ng karunungan na ito. Bago po kayo lumapit sa taong inyong pakikiusapan o hihinga ng pabor, ay inyo po muna itong uusalin ng tatlong ulit. Pagkatapos po ay iihi po sa hangin patungo po sa taong inyong pakikiusapan. Nang sa ganoon po ay hindi po siya tututol anuman ang inyong hihingin na pabor sa kanya ay ibibigay po niya agad. Aram, Akdam, Aksadam, Vuk, Vuok, Tauok. Yan po ang mahiwagang salita na inyo pong babanggitin ng tatlong ulit. At pagkatapos po ay hipan po patungo po sa taong inyong pakikiusapan bago po kayo lumapit sa kanya. Aasahan niyo po na kapag napagana ninyo ang mahiwagang salitang ito, sigurado po ako na anuman ang inyong hihinging pabor o hihinging bagay sa kanya ay agad po niya itong ibibigay. Huwag pong kalimutan mga kapatid na huwag po ninyo itong gamitin sa kasamaan. Gamitin lang po sa mga mabubuting mga bagay o kahilingan nang sa ganoon ay Mga mabubuting bagay din po ang darating sa inyo. Huwag na huwag pong abusi-, abusuhin ang bisa ng mahiwagang salitang ito mga kapatid. Sa mga nagtatanong kung pupwede ba ito sa long distance o mayroon silang hihinging pabor sa isang taong nasa malayo, maaari din po itong magamit sa mga long distance mga kapatid. Ganito po ang proseso. At ito po ay inyong gagawin bago po kayo matulog sa gabi. Bago po ang lahat ay magdasal po ng tatlong Ama Namin, tatlong Abang Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay banggitin po ang mahiwagang salita pong aking binanggit ng tatlong ulit. At pagkatapos po ay isunod ang kanyang pangalan ng tatlong ulit din at isunod ang mga salitang anuman ang aking hihilingin sa iyo ay iyong ibibigay. Dasalin po ang ganitong pamamaraan sa loob po ng thirteen nights. Simulan po sa araw ng Friday bago po kayo tumawag sa tao at manghingi ng pabor sa kanya. Ganon din po mga kapatid, huwag pong abusuhin ang bisa nito kung gagamitin po ninyo ito sa mga long distance. Sana po ay nagkakaintindihan po tayo sa mga paalala mga kapatid. Hanggang dito na lang po ang aking video. God bless sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.